Ang ating butihing Secretary of Justice na meron na pong Immigration Lookout Bulletin dito po sa mga involved, allegedly involved or mga iniimbestigahan dito sa case ng missing sabungeros. Bale, Sir Ray, more than 60 po itong mga individual na ito na nandoon po sa listahan na nanggagaling po sa Department of Justice.
Uy, ang dami nito, Ma'am Dana.
Ito po yung mga nakikita nila na maaaring maging part ng investigation or maaaring kasuhan as given po nung kanilang whistleblower na humaharap po tungkol dito sa kasong ito.
Yeah, tama ba ang understanding natin, Miss Dana, na ang paglabas po, maging ang pagbalik sa bansa ng mga individual na ito na minomonitor po natin, ito po ang proseso and papad po na natin maisasakatuparan po ito kung halimbawang hindi po bumalik sa ating bansa?
Kung Immigration Lookout Bulletin po ang pagbabasihan natin, ang ibig sabihin po nito ay imo-monitor pa lamang natin ang kanilang travels. Ibig sabihin po, wala pang issued ang korte na hold departure order or warrant of arrest na siya pong magpipigil doon sa biyahe po ng individual. Yung lookout bulletin po, ginawa po yan para ma-monitor yung travels ng mga individual na related or sangkot or iniimbestigahan sa ilang mga high-profile cases. Ang role po ng immigration officer sa lookout bulletin is first to check kung merong freshly issued na warrant of arrest or hold departure order against the subjects kasi alam po natin kapag mga ganitong high-profile cases, mabilis po ang takbo ng kaso at maaaring bigla pong may lumabas na mga orders galing po sa court. Kung meron po na order, ito po ay i-implement ng BI. Kung wala naman po na HDO at warrant of arrest, ang details po nung subject ay kukunin, may prudence, yung tawag nila doon, may prudence sa pag-i-inspect ng kanilang mga dokumento at kukunin po lahat ng detalye ng biyahe para ma-monitor po yung travel nito at isusumite po yung lahat ng detalye na yan sa Department of Justice.
Oh, I see. So,